Hello, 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 hello. Magandang umaga mga kababayan. Magandang umaga sa ating lahat mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Today is Saturday. Magandang umaga po sa ating lahat. Ito, maghahanap buhay muna tayo at kunting mag- mag-usap-usap muna tayo sandali mga kababayan. At medyo maganda ang panahon natin ngayon mga kababayan. At ang ating mga kababayan dyan sa ibang bansa, sa Amerika, sa Europa, sa buong Asia, sa Argent, sa sa Australia, magandang umaga po, magandang gabi, magandang tanghali sa inyo dyan. So, pag-usapan po natin ang ating sa flood control na naman tayo mga kababayan. Kung naalala nyo yung nakasagutan ni P B B M doon sa Pampanga, si Congresswoman Anna York, the Queen of Dredging. <laughs> Ayan po siya mga kababayan, no? Oh. Panoorin natin mga kababayan. Ayan siya, sarap ng tawa niya. Tawa-tawa pa siya sa pagsakay sa bangka mga kababayan. Ayan, no? Paikot-ikot sa baha sa Pampanga mga kababayan. Yan siya. Oh, sarap ng sakay sa bangka. Diba? Ayaw kasi ng long time solution eh. Gusto dredging dredging lang mga kababayan. Ayan naman po mga kababayan ay after SONA yan. After SONA. Dang na interview si Congresswoman Anna York. <laughs> Panoorin natin mga kababayan.
From SONA sa ating presidente, sana itignan yung ano sa atin, baha sa atin, and expectations sa SONA.
Sa totoo lang, I'm very hesitant about the SONA. This is not the time to parade uh, outfits or ano po. Normally, um, I would be enthusiastic, but talaga ako personally very hesitant. Kaya lang, it, I think it's in the Constitution.
No, hesitant ka? Bakit?
Oo.
Yes.
Pero definitely, dapat po tayo mag-tone down. Pero I'm hoping that the SONA would be a message of hope naman. Kasi we also need to hold on to something eh. Kailangan po tayong kumapit sa gobyerno. The government is the only force that can help us during that time. So, baka sana naman po uh, dumaan po si Presidente sa Pampanga before the SONA. That would be very powerful. Ano po?
Yes.
So, we're inviting him po to see us um, and help us just before the SONA or maybe immediately after kung ano po, ano, pwede pong magbigay ng message of hope. And uh, it's very difficult because we are fighting po a global phenomenon called climate change. Um, and Pampanga is sinking. Kaya lang, hindi naman ho madali lang sabihin na alisin na yung mga tao doon. Kasi meron po tayong billion peso aquaculture industry that is number one in the Philippines. And that thrives po on water. Pero wag naman ho sobrang daming water. So, um, we need to find the balance po, no? Find the right amount of water para makapaghanap buhay po and also to carry on the activities of daily living.
So nakita nyo mga kababayan ang kanyang paliwanag. Tapos gusto rin palang <clears throat> gusto rin humingi ng tulong sa national government. Nang sila'y nag-uusap kay Mister President, kay P B B M, ayaw ng long time solution. Ang gusto dredging, dredging, dredging lang sa Pampanga, sa kaniyang nasasakupan at mga ilang mayors na kanyang kasabwat. Kaya nalulubog ang Pampanga mga kababayan dahil sa short time, short term solution, dredging, dredging at mga maraming kababalaghan pa sa kanilang mga flood control sa Pampanga mga kababayan. Tapos humihingi ng tulong sa ating pamahalaan. Siyempre, tutulungan talaga kayo ng pamahalaan. Diba? Pero kayo, nung una ayaw nyo. Kasi ang dami nyong sinasabi, ang dami nyong reason out, dami nyong reasoning, ang dami nyong scapegoat, kesyo ganito, kesyo mawawala ng hanap buhay. Eh sabi nga eh, tubig na nga eh. Tubig na nga ang ano, tubig na nga lang to. So papalaparin lang natin ng konti para ma-hold yung tubig, para hindi bababa ang bayan nyo. Eh, hindi, long time. Meron silang solusyon eh, dredging mga kababayan. <laughs> Tapos sisihin sa mahal na Pangulo, sisihin sa administrasyon ni P B B M dahil sa mga flood control ng mga kapalpakan. Uh, at isa pa mga kababayan sa Bulacan, ganun din. Sa Calumpit, Bulacan mga kababayan, grabe ang ginawa nila doon sa sa tawag nito, sa flood control. So ipapakita ko rin yan sa inyo mga kababayan ng flood control doon sa sa Calumpit, Bulacan, ang ginawa nila na isang taon pa lang sira na mga kababayan. So mga kababayan, maraming salamat so sa inyong mga panonood. Please comment down below and please like and don't forget to subscribe mga kababayan. Muli mga kababayan, ingat po kayo sa inyong hanap buhay dyan sa ibang bansa. Mahalin niyo po ang inyong mga hanap buhay mga kababayan. Naghihintay po ang inyong mga kamag-anak dito sa Pilipinas. Maraming maraming salamat po muli. God bless us all. Bye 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 bye.